Ito ang mga araw-araw kong ginagawa, mga kabeshi. Oh. Nagmamadali na talaga kami kasi late na ako. Yan, nag-box up na ako ng mga gamit ko. Nilagay ko na sa backpack ko. Yan, nakaligo na ako, nakasuot ng mga damit, at saka umalis na. Lalabas na ako at tinulungan na ako ni Papa sa pagdadala ng mga gamit kong ma- sobrang dami at mabigat na bag. Yan, sa paglagay namin ng mga bag ng aming U-Box, ay dito na kami sumakay sa motor. Ginapa, magmotor ka na, akin na yung susi, ako na lang siguro mag-drive. Boom! Yan, mga nag-drive na kami, mga kabeshi. Ayan, sa pag-drive namin dito sa motor, nagmamadali-madali talaga kami kasi alas sais trenta na talaga. Late na late na ako. Kaya nagbilis-bilis muna ako. At saka, di muna kami nagpasubraan naman kabilis. Sa sakto lang na pagkabilis. Ayan, sa pagbutang punta namin sa, ano, sa school, medyo madilim pa yan kasi medyo maaga pa naman. Ayan, so di pa naman siguro ako late kasi six naman palagi na nagsistart. Ah! Malapit na kami mag-crash. Malapit na kami magsagasaan. Ayan, so takbo-takbo na lang ako dito kasi sobrang late na talaga ako. Wala nang taong, wala nang mga kunting tao dito. Kaya so bilis-bilisan ko naman, magtakbo-takbo muna ako. Ah, ang cute naman ng bata ditong tumatawid sa akin. Ayan, so dito na ako mag-isa papunta sa school sa loob kasi late na late na talaga ako. Di na ako magbabay kay Papa siguro. Ayan, sa mamaya pag uwi namin, dito na kami, hinatid ako ni Papa. Hi guys! So ito na, appear tayo. Ayan, so binigyan ako ng napakagandang bag at uniform na palda. Ang cute-cute nito, mga kabeshi, ang ganda-ganda, di ba? Ayan, so gusto na ako ano, kumain kasi gutom na gutom na talaga ako. Kaya pumunta, magmamadali kami pumunta doon sa mga tindahan para pumili ng pagkain. So lalakad-lakad muna ako dito, magbabay sa aking mga kaklase. Ayan, so lumabas na nga kami dito, nagmamadali sa paglalakad kasi gutom na gutom na talaga ako, di, ko, di na ako makahinga sa sobrang gutom. Ayan, sa pagdating namin doon, sa wakas nakakita nga kami ng french fries. Bumili kami tag sampu lang. Mga ka, meron dito mga free o baka ba, mga barato lang. Ayan, so madami kaming mabibili dito. At saka meron pa ding ice crumble dito, mga kabeshi, oh. Lagyan ko ng konting asin para medyo sumarap naman, sobrang tabang. Ayan, so walang lasa naman to eh, kaya i-mix-mix ko yung gatas. Ay, yung salt. Yan, kain ako. Mm-hmm, ang sarap. Nagustuhan ko talaga to, mga kabeshi. Ito ta- pala yung mga french fries ng bayan. Ayan, nakarating na nga kami talaga dito sa bahay. Ayan, dito na naman kami papunta sa school ulit kasi kinabukasan, may klase na naman. Ayan, so mamaya na naman, nakauwi na naman ako. Sobrang pagod ako na talaga. Nilasing na din ako dito. Kaya kunin ko muna yung aking uniform at tingnan ko anong size. Siguro kasya to sa akin, large. Ah, large pa talaga to. Tingnan yung mga kabeshi. It is large. Letter L. And so, kasya talaga to sa akin kasi yung palda ko ay large. Kasi kapag mabubusog ako, pwede naman ma-adjust yung aking palda. At saka pwedeng pwede na talaga, mga kabeshi.